At yun na nga no, mga kalodi, magandang araw sa inyo. Nandito na naman ako para sa isang video na naisip kong gawin. So eto, nasa bakasyon na nga pala ako, nandito na ako sa Pinas. So sinundo ako ng asawa ko. At meron ako naisip dahil kung mapapansin nyo, wala dito si MIKMIK. So hindi kasi niya alam na ngayon yung bakasyon ko. So yun, nakaisip ako na i-surprise siya. Kasi nga, ang alam niya August pa ako uuwi. So, hindi niya alam nandito na ako. So ngayon, mamaya pala, may laro siya mamaya dun sa court ng basketball. So ngayon, susurprise natin siya. Hindi ko alam kung sa bahay o doon sa court. Basta mamaya, malalaman nyo na lang sa next update ko mamaya. So nandito na kami sa ano, saan na to? Angono, no? Angono. Nandito na kami sa Angono. So malapit na kami, siguro mga 25 minutes or 20 minutes pa Binangonan. So yun, update ko na lang kayo mamaya kung ano yung mangyayari. So tingnan natin kung masusurprise natin si MIKMIK. So yun no mga kalodi, update lang, nandito na kami sa Pantok. Bali, dumaan lang muna kami sa drive-thru ng Jollibee para bumili ng ano, ng lunch, no.
Isang bucket. Ano, isang bucket ng chicken. Yung six lang. Tsaka ano, spaghetti at isang yum burger.
Tapos yun, dumaan lang kami dito para meron na kaming pangtanghalian.
O, yung tuna pie.
So yun, update ko kayo mamaya para sa pag-surprise natin kay MIKMIK.
Hindi, solo order yan.
So ito yun. Order na yung asawa ko ng ano, sa drive-thru. Update ko kayo mamaya.
Ano.
Antayin lang namin. Dito yung claiming area. Tapos, diretso na tayo ng ano, ng bahay. Tingnan natin kung paano natin i-execute yung pag-surprise kay MIKMIK.
Ate,
Antayin lang natin yung order.
Ay po. Ma'am, meron po ako resibo.
Hi!
Kulang pa po ng isang tuna pie.
ito ah.
Ito po. Doon na lang po sa unahan, ma'am. Labas ko na lang po. Ano?
Okay.
Isang tuna pie.
Sige po.
Kulang pa na isang tuna pie. Update ko kayo mamaya. So yun na mga kalodi, update lang. Nandito na kami sa Pantok. Tapos nakabili na rin kami sa drive-thru. So ito na. Ngayon, medyo umuulan na. So nakapag-desisyon na kaming mag-asawa na ano, doon na lang namin isusurprise si MikMik sa bahay. Doon sa bahay namin. So yun. At nandun na rin pala si Papa. Kaya dalawa sila masusurprise. So yun, update ko na lang kayo mamaya kung paano yung execution ng pang-surprise natin kay MikMik. So yun, sobrang excited na rin ako kasi syempre, di ba? May laro sila ngayon pero kung ganyan ang panahon, tingnan natin kung makakapanood tayo ng laro niya o kung matutuloy yung laro nila. So update ko na lang kayo, malapit na kami. Grabe oh, lakas-lakas ng ulan. Sakto pa na nandito na kami sa ano, Binangonan na mismo. Lakas ng ulan, grabe. Ano kaya natin magagawa yung pag-surprise kay MikMik? Ah, lakas, grabe. Dito na kami sa bahay. Jollibee delivery po. Para kay MikMik. Nandiyan po si MikMik. Deliver po ng Jollibee. Kaya para po sa inyo. Para po sa inyo. Jollibee po. Order po kayo ng Jollibee, di ba? Di ba order ka ng Jollibee? Eh, ako pinag-deliver eh. Ako pinag-deliver, anak. Pinadala sa Taiwan. Oh. <laughs> Deliver, ababayad.
Umiyak, si MikMik iyak.
Surprise!
Umiiyak.
Okay na. Success!
Number 14, Serna Serna, fires, no, rebound by number 14, Serna again, kick out to number 7, Napoles. To number 12, Pereira, Pereira fires, no, rebound by number 14, Serna, Perez fires, it's good. Number 2 by number 14, Serna. Serna, 5, 6. Serna, okay, Serna. Number 14, Serna, slice, no. Rebound by number 19. Uy, that's all. Number 14. Serna. Serna, rebound, goes ball. Outside. Substitution. And pass away, Serna.